Nang nandito na ako sa abroad, saka ko nalaman ang tunay na kahulugan ng salitang abroad. Kaya sa gustong mag-abroad dyan, bilisan niya na kasi ganito ang buhay namin, napakasaya. <laughs> Sobrang saya ng aking buhay. Baka dito na ako abutin ng minupos. <laughs> Pakialam nila, magmiminupos na ako eh. May tagok-tagok pa to eh. Nagbakasyon lang pala kami dito. At sa tuwing nagbabakasyon kami dito ay tinutulungan ko ang ating kababayan. Sa ilang araw lang ang pamamalagi namin dito. Kahit paano mabawas-bawasan naman ang kanyang trabaho. Araw-araw niya itong ginagawa na linisan ang buong labas ng bahay. Baka sabihin ng mga kuring mundo dyan, puro reklamo. Kung ayaw mapagod, huwag na lang mag-abroad. <laughs> Ay sinasabi lang naman namin kung anong sitwasyon namin dito sa abroad ay na ganito kasaya ang buhay namin. <laughs> Minsan ang mga amo magtatanong pa yan kung naglinis ba daw. <laughs> Ay talagang hindi nila alam na naglinis ang katulong kasi habang naglilinis ang katulong, tulog naman ang mga yan. At minsan habang nagtatrabaho ang mga katulong, nagbantay naman ang mga amo. <laughs> Mayroon ding mga amo na kahit may CCTV na ang kasulok-sulukan ng kanilang mga bahay, nagtatanong pa yan kung naglilinis ba daw ang kanilang katulong. <laughs> Hindi naman lahat ng amo ay ganon ano. Meron pa namang mga among mababait tulad sa mga amo namin. Kaya kami nagtagal dito kahit busy ang aming buhay sa araw-araw. Oo, baka sabihin ng mga kuring mundo dyan, mga plastic kami sa aming mga amo. <laughs> Ay totoo yun. Kahit gaano karami ang trabaho sa araw-araw, kung okay naman ang amo, mabait naman ang amo, ay talagang magtagal ang mga katulong. At marami na rin akong nasalamuha ng mga kababayan natin, lalo na tuwing weekend, nasa palaruan kami. Iba't ibang kwento ng buhay. Pagod na pagod na daw sila sa trabaho sa bahay, tapos limit pa ang pagkain. Tapos tuwing weekend, pinapalinis pa daw sila sa bahay ng kapatid ng kanilang mga amo. Minsan sa bahay ng mama ng kanilang mga amo. Hanggang linis lang daw sila, bawal daw kumain. <laughs> Ay, ginoo ko, para sa akin hindi makatarungan yan. Tayong mga Pilipino, trabaho naman talaga ang punta natin dito. At kahit sa akin din, kung sakaling makisuyo ang amo ko na magtrabaho sa kabilang bahay, kung okay naman ang sitwasyon, may pagkain at kaya ng aking power, okay lang oy, kasi gano'n naman talaga tayo kasipag. <laughs> Pero yung dalhin ka ng amo mo sa kabilang kabahayan at para maglinis, tapos walang kain-kain, ay di punggol. Ibang usapan na yan oy. Kaya sa mga kababayan ko dyan, ingatan natin ang ating kalusugan bago tayo mag-umpisa sa trabaho. Dapat may laman ang ating tiyan. Yan talaga ang mahalaga, kasi ang trabaho hindi yan maubos-ubos hanggang madaling araw, hindi pa tapos. <laughs> At lagi ko talagang sinasabi, kahit gaano kahirap ng sitwasyon, ang mahalaga kakain tayo. At lagi tayong masaya sa buhay. At huwag nating iyakan ng mga bagay-bagay na sa tingin natin hindi naman nakakatulong sa ating kalusugan. Oy, bakit may umiyak ba dito? <laughs> Ay, Ginoo ko, ang buhay natin dito sa mundo. Kunwari may nangangamusta sa atin. Day, kamusta ka na? Ito, mayaman na ako ngayon. Kumakain na ako ng 3 beses isang araw. <laughs> Kadalasan ko kasing naririnig pag may nangangamusta. Ito, mahirap ang buhay araw-araw. <laughs> Ay, wag ganon. Kasi pag sinabi natin lagi na mahirap ang buhay, mas lalo tayong maghihirap. <laughs> Kaya sa mga pamilya natin sa Pilipinas, pag nangangamusta sila sa atin, sabihin natin sa kanila, ito mayaman na kami dito sa abroad. Marami na kaming sasakyan. Masarap lagi ang aming kinakain. Tapos aircon pa ang aming mga tulugan. <laughs> So ganito kaming mga naririto sa abroad. May time na medyo mahirap ang sitwasyon. Minsan nagkakasakit. Pero hindi namin yan pinapaalam sa pamilya namin sa Pilipinas kasi alam niyo ba kung bakit? Ayaw namin na mag-alala sila. May time, pagod na ang buhay. Gusto nang umuwi sa Pilipinas para makapagpahinga. Pero iniisip natin, walang ipon. <laughs> Sabi ko nga dati, 2 taon lang ako mag-abroad, bro. Hanggang ngayon, di pa ako nakauwi. <laughs> Tapos, nakatanggap ako ng sahod, tuwang-tuwa ako. <laughs> Binilang ko ang mga araw, linggo, buwan, taon. Excited na ako matapos kontrata ko, tapos nilista ko na kung anong mga bibilhin ko pag-uwi. <laughs> Kahit pa naman nung sa Manila ako, binilang ko na kung magkano ang maiuwi ko na pera sa Pilipinas. <laughs> Pero ngayon wala na akong pakialam, oy, bahala sila sa buhay nila, dyan sila masaya. Ang mahalaga, masaya ako dito sa buhay ko, kahit walang ipon. <laughs> Shout out sa ating mga ex dyan, extend ng extend. Na-realize ko, maiksi lang ang buhay natin dito sa mundo ay. Para mag-isipan yung mga bagay-bagay na parang ang hirap isipin. <laughs> Huwag na natin pahirapan ang mga sarili natin kung ano lang ang kaya natin, yun lang. Ang mahalagang pagkababae natin kahit walang ipon. Iuwi natin ang buo sa Pilipinas. Dati ang bilis kong maapektuhan sa mga bagay-bagay sa paligid na parang hindi maganda. Ngayon wala na akong pakialam kung anong sabihin nila. Ay, bahala magdusngal simod nila, kasalanan nila. Bakit nagburot simod nila sa Marites? <laughs> Ang mahalaga, masaya tayo sa ginagawa natin sa araw-araw. Walang ibang tutulong sa ating sarili kundi sarili lang natin in times of trouble. <laughs> Kahit may mga kaibigan tayong nagbigay ng mga advice, sarili pa rin natin ang masusunod. At kung susundin mo pa rin sarili mo, kahit alam mong niloko ka na ng jowa mo, kahit nakita mo na jowa mo na may karuta na iba, pero umaasa ka pa rin na lukuhin ulit. <laughs> By the way, patapos na pala ang aming buhay. <laughs> Charot lang oy. Patapos na pala kami sa aming ginagawa. Di ba nakita natin kung paano namin linisan ang buong labas ng bahay? <laughs> Sa mga nakatagpo ng mga kuripot ng amo, para-paraan lang. Dahil sa trabaho, sa araw-araw, dapat malakas ang ating resistensya. Hindi naman lahat. Pero meron kasing mga amo na ang alam nila pagtrabahuin ang kanilang katulong. Wala na silang pakialam kung may kain ba o wala. Tapos na tayo, pwede na tayong kumain ulit. <laughs>